Martes na naman at alam niyo ang ibig sabihin yan. Payout day sa House of Franchise and J C Dropshipping Business. Isa ito sa pinakahihintay ng maraming entrepreneurs sa negosyo natin. Yung moment na makikita mong pumasok na ang weekly commission mo. Gusto mo rin ba ng ganitong income? Para sa mga hindi pa nakakaalam, sa House of Franchise and J C Dropshipping Business, pwede kang kumita ng malaki kahit nasa bahay ka lang. Wala kang kailangang i-manage na physical store at hindi mo kailangan mag-stock ng mga products. Ang sistema natin, may dropshipping platform na mismo. Ibig sabihin, kami na ang bahala sa products, shipping at customer service. Ikaw, magpro-promote lang at kikita ka na ng komisyon. Ito na mismo ang proof na may kumikita talaga dito sa business namin at hindi lang ako, pati po yung mga katim ko kumikita na rin dito at yung iba nakapag full time na. Gusto mo rin bang kumita ng ganito every week? Huwag mong palampasin ang opportunity na to. I-message mo ako para ma-assist kita makapagsimula dito sa House of Franchise and J C Dropshipping Business. Let's go!